Matapos ang historic Olympic gold ng Avengers Team U S A, pinag-iisipan na ni Coach Steve Kerr ang pagretiro sa national team. At ang tagapagmana ay si Fil-Am Coach Erik Spoelstra. Pati si Jalen Green isasama sa Team U S A next Olympics. Pero syempre, bago natin pag-usapan, palike naman ang ating video bilang suporta. Magre-retiro na si head coach Steve Kerr sa Team U S A at huling stint niya na ito. Naging tagapagmana lang siya ni legendary coach Gregg Popovich dati sa posisyon by being the lead assistant coach sa twenty twenty Olympics. At parang gano'n na din ang mangyayari kay Spoelstra. Lead assistant siya ngayon ni Steve Kerr sa U S at expected na siya ang papalit kay Kerr sa twenty twenty-eight L A Olympics at twenty twenty-seven FIBA World Cup. Sila din ni Steve Kerr ang pinagpipilian dati na maging successor ni Popovich sa posisyon last year. Pero eventually si Kerr ang nakakuha. Spo will be joining the few list of legendary coaches to coach the most dominant national team in basketball history. Na sina Chuck Daly, Lenny Wilkens, Larry Brown, Coach K, Gregg Popovich, and Steve Kerr. Lahat ng yan mga A-list legendary coaches sa N B A history. And Spoelstra will be part of that historic group. History rin to para sa kanya dahil he will be the only Asian coach in basketball history to become head coach of Team U S A Basketball. At pag sinabing Team U S A Basketball, grabe ang gravity ng greatness nito. Isang challenge to para sa Fil-Am head coach dahil parang magre-rebuild siya muli ng roster dahil siguradong matanda na ang core ng Avengers Team U S A by twenty twenty-eight. Mapapako siya sa expectations dahil kailangan niyang tapatan o i-maintain ang performance ng arguably the greatest dream team in U S A history na pinagbidahan ng top three best players ng ating henerasyon. Tiyak, i-maintain niya dito sa roster ay si Booker, Tatum, Adebayo, Edwards at Haliburton. The remaining seven manggagaling sa mga bagong superstars ng N B A na sina Tyrese Maxey, Zion Williamson, Jalen Brunson, et cetera. Kumbaga, panibagong dream team that would mark the beginning of a new generation para sa ating mga Hoops fans ang bubuuin ni Coach Erik Spoelstra. Tiyak, isa rin sa pagpipilian sa roster ay si Jalen Green, isa sa mga expected faces ng N B A three to four years from now. So mukhang magkakaroon ng dalawang dugong Pinoy sa Team U S A sa twenty twenty-eight L A Olympics. At parang malabo nang mangyari ang long-time Gilas Dream Team para sa Olympics at next World Cup kasama ang dalawa. Kaya kayo mga idol, tingin nyo magiging magaling na head coach ba si Spoelstra para sa twenty twenty-eight Team U S A Dream Team?
Nga pala mga idol, check nyo ang YouCine. Makakanood ka dito ng live N B A, sports, movies, series at iba pa sa free channel content in multiple languages and subtitles. Only features with thirty million users worldwide. May free seven day trial at ang download link ay nakapin sa comment sa ibaba.
Kung nagustuhan mo ang ating video, please like, share, and subscribe. I-follow mo na rin ang ating social media platforms for more exclusive sports content. Until then, this has been Courtside Buckets. See you on the next one.